Senior ka ba na naghahanap ng extra income? Bakit di pagkakitaan ang iyong social media? Kung ikaw ay senior at pressured pa rin sa buhay dahil nauubos ang retirement, kulang ang pensyon, wala namang pumapasok na income, at wala ka ring ipon. Good news! Dahil may ibabahagi ako sa iyo. Hindi masama kung magdagdag ka ng source of income gamit ang iyong social media account tulad ng Facebook, TikTok, at Instagram. Tapusin mo ang video na ito dahil may ituturo ako para magkaroon ka ng extra income dito sa online na hindi magbebenta at hindi rin magba-vlog. Ang unang kailangan mo lang ay magkaroon ng sariling account ID dahil ito ang gagamitin para kumita ka sa iyong social media account. Ang kagandahan ay pwede itong gawin sa iyong mga free time basta meron kang 2 to 4 hours na bakante bawat araw. Maaari kang kumita mula 20 hanggang 50,000 a month at depende pa yan sa sipag at effort na ibibigay mo. By the way, pwede rin ito sa mga estudyante, sa mga empleyado, mga professional o OFW na gustong magkaroon ng additional income sa kanilang mga free time. Kung interesado ka, ay mag-comment ka ng how at ng iyong edad para ma-prioritize kita. O kaya naman, ay direct message mo ko sa aking Messenger. Ang Messenger link ay makikita sa aking bio. See you in the comment section!